Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang Wednesday sa atin. O di ba? Lalo na ngayon, maulan ang ating mga <laughs> Wednesdays, maaring maulan na, rainy days na, maaring malakas ang hangin.
<laughs>
So sabi nga natin, maging ito ay wonderful kung sunshiny day ka sa lugar na kinabibilangan mo. Or ikaw ay wonderful, nakakaranas ng sangkatutak na hangin at bagyo sa buhay. Or anumang pong uri ng Wednesday meron tayo. Ano pa po dapat, Daddy Paul?
Wow, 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 wow! Hallelujah!
Oh, ba? May feeling pa yung hallelujah. Opo. Wow, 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 wow pa rin. It should be always a winnable Wednesday. Yan yon. Ano mang uri ng Wednesday natin, kapag kasama natin ang Lord, winnable yun. Diba? Yun yun. Lagi kong naalala yung aking kaibigan si Doktora Melody. Alam ko yan. Patuloy siya na nag-encourage. Yan aking angel of encouragement, Daddy. Kaya sa kanya yung winnable Wednesday talaga. So, kamusta po kayo? Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay gumagamit ng transistor radio o ng ating PM radio, at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nandyan po sa Visayas at Mindanao, at ang gamit niyo pa rin po ay transistor radio or PM radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa DYVS mula po sa Bacolod. At syempre, kung ang gamit niyo po ay Facebook live stream mula Aparri hanggang Jolo, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center. At kung kayo po ay may magandang internet connection, maganda po ang reception, maliwanag yan. Eh kahit nga po minsan, sabi namin, na nakikita nyo lang po sa amin ay yung aming tile, picture tile ng daddy ko. Okay lang yan. Sabi kasi nga, naririnig nyo naman po ang ating talakayan, kwentuhan, tawanan. Dahil totoo po, ang sabi niya, faith comes from hearing and hearing the word of God. So, yun ang nga ang ginagawa natin. So, hold on lang po kayo. So, sa atin din pong mga kaagapay, nandiyan sa iba't ibang bansa, di ba po naka-tune in sa atin ngayon. Real time nga lang po sa inyo. So, sa ating mga kaagapay na are listening to our program na bandang gabi na, salamat po. Doon naman sa ating mga kaibigan na nandiyan pong nauna sa atin, eh, tanghali na sa inyo. So, ano man pong oras, salamat po naka-tune in kayo sa Far East Broadcasting Company sa DZAS. Di ba po? So, hold on lang kayo. Dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman.
At syempre po encouragement para po ang ating Wednesday maging winnable Wednesday. At huwag pong kakalimutan ang Far East Broadcasting Company, member po ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kay hatda ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin ngayon, 4 Ways to Love a Disappointing Church. So, alam naman natin na wala po talagang perfect church. At yung perfect church, imaginary church lang po yan. Bakit? Eh dahil wala naman pong perfect sa atin. At kahit tayo po ay mga mananampalataya habang narito tayo sa lupa, patuloy pa rin tayong binabago at inaayos ng banal na Espiritu upang maging kawangis ni Kristo. At syempre, ang lupa, yun ay teritoryo ng kaaway. So gagawin lahat ng kaaway para ma-disappoint tayo sa ating church, di ba? So simula po noong Lunes, pinag-usapan natin ang isang article na isinulat po ni Pastor Matt D'Amico, worship pastor ng Kenwood Baptist Church sa Louisville, Kentucky. So very interesting kasi yung article niya. Yun nga, 4 Ways to Love a Disappointing Church. Ikinumpara niya ang relationship sa church sa isang marriage. At ang unang advice na pinagkwentuhan natin nung Lunes ay, mahalin mo ang church na kung saan ay member ka. Kami pa sa MCF, ang sabi namin, church ko to, love ko to. Yun yun. So, napaalalahanan tayo ng isang perfect church nga ay isang imaginary church lang. Kaya mahalin ang church na kinabibilangan mo sa ngayon. At then, yung isang araw naman, yung Martes, pinagkwentuhan natin, which was yesterday. Kaya kahapon naman, pinagkwentuhan natin ang kahalagahan ng pananalangin. Ipanalangin si pastor sa kanyang paghahanda sa mensahe. Ipag-pray ang mga leaders ng church sa mga desisyon na ginagawa nila para po sa church. At ipag-pray din ng ating puso upang ihanda ng Panginoon para po sa mensaheng gusto niyang marinig natin. At isang magandang paraan din po dyan, dumalo sa prayer meetings.
para malaman natin ang mga victories at challenges na nararanasan ng ating mga kapatid sa church. So ngayon naman, find ways to serve. Maghanap ng paraan, ng mga paraan upang makapaglingkod. Kadalasang inaani natin kung ano yung ating itinanim sa ating mga churches. Ang tanong, tayo ba ay nakakatulong sa buhay ng iglesia? Kung hindi pa, ay subukan pong maghanap ng lugar o ministeryo na maaari kang makapaglingkod at unahin ang pangangailangan ng iba kaysa sa iyong pangangailangan. Diba? Huwag gawing problema ang paghahanap ng perfect na ministeryo upang maipahayag ang iyong talento. Kundi maghanap ka lang ng isang pangangailangan na maaari kang makatulong. Ang Diyos po nagbibigay ng mga kaloob sa kanyang mga anak ayon sa kailangan ng actual na iglesia, hindi sa isang abstract na pamamaraan. So, isang simple ngunit malalim na pamamaraan na makapaglilingkod ka sa iyong church ay kausapin ng mga members. Totoo yan. May mga tao sa ating iglesia na walang kumakausap sa kanila, lalo na kung halimbawa malaki na yung church, di ba? Walang kumakausap sa kanila, nagpapakita ng tunay na interes sa kanilang buhay sa loob ng isang linggo. Kaya maging interesado ka sa kanila. Tanungin sila patungkol sa kanilang trabaho, pamilya o mga bagay na gusto nilang gawin. Itanong ko pa paano natin sila maipapanalangin at kung pwede makasama siya sa yung mga kape-kape natin, ano? So kung gagawin natin ng ating makakaya, kahit maliit lang to, upang ma-encourage ang iba at ma-establish ang connection at relationship, makakatulong tayo sa paglago ng ating church. Agree po ako dyan sa trip na yan. Marami kasi sa atin, ang gusto agad ay maging leader sa church. At kung hindi naging leader ayon sa kanyang nais, sasama ang loob, magmamaktol, minsan magkikwento na sa iba na nagdudulot pa ng sama ng loob sa pastor at mga leaders ng church. Hindi po dapat ganyan. Tandaan, tulad ng pamilya, ang church din ay relational. Kaya simulan sa pakikipag-connect sa ibang mga members na hindi rin masyadong napapansin sa church. Pag sinasabi ko hindi napapansin, sila yung walang leadership role. Di ba po, maaring ordinary members that come to church. Ang simpleng kamusta ka, anong pwedeng ipag-pray ko sa'yo ay mga salita na magdadala sa isang tao sa na mahalin po ang church dahil nadama nilang concern tayo sa kanila. Bakit hindi magsimulang maglingkod kahit sa maliliit na bagay lang?
Kung sa politiko nga, mas pipiliin nating iboto ang mga taong makamasa na patunayan na ang kanyang katapatan sa paglilingkod nung sila ay naging kagawad, tapos naging barangay captain, naging konsehal, at ngayon pinagtitiwalaan na ng tao na maging mayor ng kanilang bayan. Eh ganyan din po sa church. Kailangan ay may tamang puso sa paglilingkod. Magsimula sa maliit na pamamaraan. Sabi kaya ni Lord, kung matapat ka sa maliit na bagay, eh pagtitiwalaan ka sa malalaking bagay. Kaya magsimulang maglingkod sa pamamagitan ng pag-abot sa mga hindi napapansin sa ating church, pagkamusta sa kanila. Ipadama sa kanila na mahal natin sila at mamahalin din nila ang ating church. Maaari kang magsimula sa mga fellowship sa church. Merong fellowship para sa mga kabataan, kalalakihan, kababaihan, at kahit mga seniors. Kung may gift ka sa music, pwedeng mag-commit sa choir hanggang makasama ka na sa music at worship ministry. Kung may gift sa teaching but hindi subukan ng pagtuturo sa Sunday school, eh tiyak naman may mga training na ginagawa sa church upang mas maging equipped sa ministry na nais mong maging kabahagi. Saludo din po ako ha sa mga kapatiran sa ministry at sa church na ang ginagawa nila yung paglilinis at paghahanda sa church sa anumang gawain. Sila yung mga masisipag na maglilinis ng may kagalakan sa puso at laging handang tumulong. Nariyan din yung mga nanay na laging handang makatulong kahit sa pagluluto para sa mga gawain sa church. Lahat po ng paglilingkod, mahalaga yan para po sa ikalalago ng iglesia. Kaya nga dapat may bahagi ka sa paglago ng iglesia. Napakaliwanag po kaya yung paalala ni Apostol Paul sa Romans 12:6-8. Sabing ganun, tumanggap tayo ng iba't ibang kaloob ayon sa kagandahang loob ng Diyos. Kaya't gamitin natin ang mga kaloob na iyan. O di ba maliwanag? Gamitin natin ang mga kaloob na iyan. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli, anak. Hallelujah. Amen. Four ways to love a disappointing church. Tama ba yan? <laughs> Marriage, ikinumpara sa marriage. Church mo to, love mo to. Pray ang puso. I-pray natin ang ating puso. Find ways to serve. What you plant, you harvest. Be a help. Kausapin ang mga miyembro.
Maging interesado, okay, sa mga leaders, magsimulang maglingkod, tamang puso, simula sa maliit, ito ay lalago. Gift, gamitin, paglilinis na happy, lahat ng paglilingkod, gaya sa Romans, ang sabi, lahat ng gift, inyong gamitin sa ikalalago ng church. Amen tayo riyan. So, sa ating pong patuloy na pag-aaral, ito po ang ating pasisimulang pag-aralan. Ano po ang tumbok ng tunay na mensahe ng Juan 4 mula sa aklat na sulat ng Apostol Juan sa Bagong Tipan ng Biblia? Pag-aralan natin sa palatuntunang gabay sa radyo, Evangelista Paul Mortiz. Kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Amen. Ang dakilang paghahati, the Great Divide, ano ang kahalagahan nito sa kaganapan sa mundong ibabaw? Kinakailangang mangyari ang dakilang paghahati bago magkaroon ng tamang pag-iisa o ng tamang unity sa katotohanan. Dahil kung nakikinig ka sa tinig ng Diyos, pipili ka ng tama. Ano nga ang talagang problema sa kapanahunan sa ngayon, sa mundong ibabaw, sa end times? Ang tamang pagsamba na sa ngayon ay hindi na ang pagsamba sa lugar ng Samaria o pagsamba sa Jerusalem, ang mga makataong pagsamba na ginawa nga ng mga tao, kaya nga makatao at hindi makadiyos at makakristong uri ng pagsamba. Wala na sa tamang hulog, kaya mga malina, ano ang sabi ni Jesus? At ano ngayon ang makakristong uri ng pagsamba o makadiyos na uri ng pagsamba na magbibigay saya sa isang dakilang Diyos ng kalangitan? Ano nga? Yung sumasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Kahit nasa iba't ibang lugar, kahit saan man, dahil nga hindi na sa ginagawang pagsamba sa bundok ng Samaria o sa ginagawa ring pagsamba sa Jerusalem. Opo, hindi na lang sa Samaria, hindi na lang sa Jerusalem, amen, kundi kahit lang sa iba't ibang lugar sa mundong ibabaw. Amen. Hindi ang relihiyon ng mga Samaritano sa Samaria sa bundok, hindi rin ang relihiyon ng mga Hudyo sa Jerusalem. Dahil nga Naghahanap na ang Diyos ng tunay na mananamba sa kanyang pangalan lamang. Ibig sabihin, sa lahat ng mga pagsambang ginagawa ng mga tao sa anumang lugar sa ngayon, ay hindi na lubos na nasisiyahan ang dakilang Diyos. Bakit? Bakit po? Opo, dahil siya nga lamang ang karapat-dapat na tumanggap ng tamang pag-worship, ng tamang pagsamba, ng buong pagpupuri, dahil nga po, hindi po relihiyong itinayo ng mga tao ang katanggap-tanggap sa Kanya at makapagliligtas mula sa kanilang mga kasalanan. At hindi nga po kailanman makapagliligtas ang alinmang relihiyong ang makasalanang tao sa mundong nagtayo. Bakit po ang tanong natin? Ano po ba ang relihiyon? Ang relihiyon ay ang pamamaraan ng tao. Relihiyo means to reconnect. Kaya nga, ito ang pag-aakalang tamang pakiugnay ng tao sa banal na Diyos. Ngunit ito ang problema. Hindi nila alam na hindi maaaring makiugnay ang makasalanang tao sa banal na Diyos kahit kailanman kung hindi sa tamang paraan. Bakit po? Dahil po sa aklat ng mga taga-Roma, sulat ng Apostol Paul ay nagbabadyang maliwanag ng ganito. Romans 3:23, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang inyong kasalanan ang naghihiwalay sa inyong banal na Diyos. Kaya nga what? Hindi po ito ayon sa ito po ang ayon sa salita ng Diyos, ang Bibliang salita ng Diyos. Dahil kulang ang tao, pandak lahat kagaya ni Zaqueo. Dahil sa pandak, umakyat sa puno ng sikomoro para lang makita si Jesus. Pero sabi ni Jesus, baba ka riyan. Bansot, hindi sapat. Dahil nga maikli, hindi sapat. Kaya kulang-kulang. Kaya foolishness, isang malaking kahangalan at kamangmangang tunay. Bakit baliwala lang, nag-aaksaya lang ng panahon ang anumang pagsisikap ng makataong relihiyon? Ngunit sabi ni Jesus kay Zaqueo, dadalaw ako sa iyong tahanan. Isang totoong personal na pagsasamang tamang fellowship na ugnayan. Amen. Sa kanyang pagdalaw sa bahay ni Zaqueo, sakalang nagkaroon ng malaking pagbabago. Ang mga naging mali sa buhay ni Zaqueo na maniningil ng buwis na ay kanyang inayos. Opo, inayos po ni Jesus. Wow! 2 Corinthians 5:17, all things were past, all things now new, born again, kabahagi na ng kaharian ng kalangitan. Wow, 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 wow!
Amen, amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yun. May ano lang po ako ha, waiver.
Amen.
Yung sinabi po ni Daddy mga bansot, yun po yung ginagawa natin patungo dun sa maabot ang Panginoon.
Ay, oo.
So lahat po, hindi ho dahil sa height natin ha, kasi bansot din po ako.
<laughs>
Sa totoo lang, eh baka mag-react ho tayo na tayo mga bansot. Sabi nga, eh mga bonsai, yun na lang gamitin natin.
<laughs> Basta maikli, hindi pwede.
Tayo mga bonsai, eh kulang.
Oh.
Hindi totoo yun. Sabi ko nga doon sa kanta nga po ni Evie Tornquist noon, nung ako po yung nagsa-struggle doon sa time na yun, kasi malalaki po yung mga kapatid ko lahat, mga matataas. Pero yung kanta po ni Evie Tornquist, sabi niya, I am 4 feet 11, but I'm going to heaven.
Amen.
Yun mga kaagapay. So sa atin po na mga, sabi nga, maliliit, pero may malaking puso kapag meron tayong kaugnayan sa Panginoon.
Amen.
Ganun po yun.
Wow.
Yun po yung pwede nating hawakan, yun po yung pwede nating pang, you know, that's the thing that we could always, and put our trust into.
Totoo yun.
Kasi always remember ha, si Lord ang lumikha sa atin. Tandaan nyo, si Lord ang lumikha sa atin. Walang iba. Kung si Lord do, tayo, sabi nga natin, vertically challenged man tayo, pero si Lord ang lumikha sa atin. So may purpose siya. May plan siya for everything, di ba po? So, tama yung sinabi ni Daddy kasi napag-usapan si Zacchaeus, di ba? Sabi nga, ang mas mahalaga po, yung talagang pagsamba ng buong puso.
Amen. Amen.
Bakit? What does the Lord require of us? Sabi nga ganun, isang relasyon na may buong puso na nating at nakasuko ang ating buhay sa Panginoon. Okay po, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, napakalinaw po sa iyong salita yung kahalagahan, Panginoon, ng isang personal relationship.
Amen.
Kasi Lord, kung titignan namin, kahit po sa buhay ng mga Israelites noon, ikaw rin naman po, Panginoon, ang gumawa ng templo. Ikaw po ang nagbigay ng worship, yung tabernakulo. Lahat yun, Panginoon, nakabase sa iyong design. But dahil nga po ang mga tao, nagkaroon na ng mga iba't ibang pamamaraan, nung dumating ka, Panginoong Jesus, hindi na yon according to your design. Ang laki-laki na po ng kanilang mission drift nung panahon na yon, na even to the time, ikaw na, Panginoon, ang siyang nagko-confront sa mga Pharisees, sa mga scribe, sa mga religious leaders, kasi wala na po sila sa hulog ng design mo sa kanila.
Yes.
And then that's the same thing with us, Lord. You have given us everything pertaining to life and godliness. We are so blessed because we have your word, the Bible, na pwede po nating pag-aralan, basahin, isabuhay, at yun po yung gagabay sa amin.
Amen.
Lord, sa amin po mga churches, oh, wala pong perfect.
Pero Panginoon, ang perfect ay ikaw. At patuloy mo kaming binabago, binabago mo kami ayon sa iyong wangis at iyong paggawa sa aming buhay.
Amen.
So Lord, ang dalangin po namin, patuloy magkaroon kami ng isang pusong masunurin, isang pusong handang maglingkod, isang pusong handang tumupad ng layunin mo sa aming buhay.
Amen.
Marami pong salamat. Lord, thank you din today sa aming mga kaagapay who are celebrating their special day. Unang-una na Lord kay Laverne Ducot. Salamat po kay Laverne. We miss him, but Lord, thank you for his life and what you're doing in his ministry. Ganon din po si Sherilyn, Panginoon. Patuloy mo po silang pagpalain, gabayan at ang ministeryong kanilang ginagalawan. Lord, thank you dahil ito lang po yung nakalista sa akin, pero alam ko, Panginoon, marami kaming kaagapay na today is their special day. Maging ito po ay kanilang birthday o maging ito ay kanilang anniversary. Father, we declare blessings upon them. Guide them, O Lord, and make this a special day. Not only today, sabi nga, but every day. Marami pong salamat.
Amen. Panginoon, marami pong salamat sa iyong ginawa sa kay Zaqueo, Panginoon. Inayos po ninyo siya. At sa 2 Corinthians 5:17, all things were past, all things now new, born again, kabahagi na ng kaharian ng kalangitan. Wow, Lord, salamat po sa pagdukhaw ninyo sa mga taong nangangailangan. At dahil doon, alam po namin, dakilang Diyos, na kami <laughs> hindi mo lalampasan. Amen, amen, amen.
So sa buhay po ni Zaqueo, kitang-kita natin yung pagbabago. O mga kaagapay, ang tunay na nakakilala sa Panginoon at tunay na may kaugnayan sa Panginoon, ang proof nun lagi, transformation ng buhay.
Amen.
Laging bago, binabago ng Panginoon. At hindi lang yung pinalalalim, pinalalawig, pinalalawak ang ating pangunawa at ang ating karanasan kung sino ang Diyos sa ating buhay, kung ano yung pinahahayag ng Diyos sa ating buhay. Now, kung susunod tayo o hindi, that's a choice we have to make. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po sila Kuya Benji Musura at ang ating pong buong Gabay Barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.